Sa pagsulong ng mas malalim na buhay panalangin, matagumpay na isinagawa ng Central Luzon Provinces Mission ang Prayer Conference. Sa pamamagitan nito, lalong napatibay ang pananampalataya ng mga dumalo bilang paghanda sa mas matatag na paglilingkod para sa Panginoon sa Harvest 2025. Nagbabalita si Jiarose Ricalde.
Matagumpay na dinaos ang Harvest 2025 Prayer Conference sa Central Luzon Adventist Academy. Ang pagtitipon ay pinangunahan ng Central Luzon Provinces Mission o CLPM at Northern Luzon Philippine Union Mission o NLPUM. Bilang paghahanda para sa Harvest 2025, isang malawakang evangelistic effort ng Adventist Church. Dinaluhan ito ng mga pastor at miyembro ng CLPM na may layuning palalimin ang pananampalataya, palakasin ang misyon at pagkaisahin ang komunidad sa paglalaganap ng salita ng ating Panginoon. Sa loob ng 2 araw, nagkaroon ng mga sesyon ng panalangin, espiritual na talakayan at workshop. Tampok sa mga paksa ang Why Harvest 2025, Media Evangelism, Utilizing the School, at Care Group Evangelism. Ang pangunahing tagapagsalita ay sina Pastor Marvin Diaz, Pastor Jose Zabat Jr., Pastor Daniel Malabad, Pastor Marlon Ramirez, Pastor Sherman Fedacan, Pastor Julius Bermudez, at kasama ang iba pang lingkod ng Diyos na sina Ma'am Josie Calera, Ma'am Mary Jane Zabat, Ma'am Lani Flor Malabat, at Ma'am R.D. Diaz. Nagbigay inspirasyon ang event na ito sa mga dumalo. Marami ang nakaranas ng espiritual na pagbabago, mas malalim na pang-unawa sa Biblia at inspirasyong makibahagi sa misyon. Bukod dito, naging daan ito upang pagkaisihin ang Adventist community sa Central Luzon sa layunin ng Harvest 2025. Para sa mga hindi nakadalo, maaaring panoorin ang mga session sa official na Facebook at YouTube page ng CLPM. Ang event na ito ay isang hakbang patungo sa isang matagumpay na Harvest 2025, kung saan mas maraming buhay ang maabot ng salita ng ating Panginoon. Layuning maghatid ng balitang merong pag-asa, Jiarose Ricalde, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.